Nagluluto na ako ng tanghalian namin. Ah, pawis. Eh, merong istorbong nagising. Sit down ka ng maayos. Huwag mo nang itapon yan. Ay, ano, hawakan para di matapon. Ganyan na lang. Yan. Ay, naku, matapon na naman. Binigyan ko muna ng puffs. Yan. Kasi iniistorbo ako, nagpapakarga. Ayan na, natapon na! Ay, sus, Ginoo, Maria Joseph Santissima. Ay, ayun na, natapon na lahat. Ilagay natin sa lagayan kasi nilalangaw. Gagalit po. Yan, dyan lang. Huwag mo na itapon. Ay, binuhos talaga, uy. Hayan, mga super mom, ang kabisihan ko kaninang umaga, nagbanwas kami ni Jason. Nagbrush kami ng sahig, ayan oh. Ay, ng ano, garahe, yan. Yan, nakaayos yung aming basura. Ayan. Ito ang nabubulok. Ito ang hindi nabubulok. Ayan. Ito, mga karton to. Hinugasan ko kasi wala pa namang karton available. Kasi ang karton, hindi siya kasama sa nabubulok. <sighs> So, kaninang umaga pa lang, naka-exercise na kami. Ayan. Ayan. Pati dito sa labas, brinush ni Jason. Kasi nagkalumot nung ulan-ulan. Ayan, oh. Ayan. Kasi baka mamaya, yung mga bata, yung apo ko, pag dumating galing school, minsan tumatakbo sila pagdating, baka madulas, kaya brinush ni Jason. So, ito na, ngayon, nagising ang alaga. Paano mo makain yan? Sus Maria. Pati itong crib niya, kasi grabing langaw kanina, pinunasan ko rin ito ng ano, sabon na may Zonrox. Ayan. Nilagyan ko ng, yung basa, nilagyan ko ng Zonrox, tapos sabon. Kaya wala. Kanina, Diyos ko, nakainis, bangaw talaga ang ano. Kasi kumakain siya, kumakalat. Ayan, oh. Yan. Tapos, pag nababasa, syempre, dumidikit sa crib niya. Kaya nilalangaw. Kaya ang ginawa ko, sinabon ko at saka Zonrox. Ano ba naman yung ginagawa mo? Oh, natapon na, oh. Ang mahal pa naman ito. Ba't kasi tinatanggal mo sa ano, lagayan? Oh, sit down na, sit down na, eat na, eat. Sige, kung ayaw mo sa lagayan, sige, yan. Sige, eat na, eat, dali, eat, dali. Eat mo na. Wala na, nilaro na lang. Sige, eat mo na, eat mo na. Am, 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 am. Dali. Huwag ka na tumayo kasi maano yung ano mo, yung biscuit mo, maapakan mo. Tanggalin ko tong durog-durog kasi di naman niya makain to.
Ay, ganyan ang buhay namin dito, guys. Lalo na pag ang nanay niya maghapon sa eskwelahan kasi minsan meron silang pasok na 7 to 7. So makakauwi dito ang nanay niya ng 9 o'clock ng gabi kasama yung kapatid niya na anak ko din na nag-aaral din ng nursing. So ganyan kami maghapon, palitan kami ng asawa ko. Yan. Tapos maya-maya, susunduin na yung kuya. Tapos after an hour, susunduin naman yung bunso ko. Whew, kaya hindi pa ako nakapag-umpisa mag-workout, workout or jogging, jogging. Wala na, pagod na sa maghapon. Stand by, stay tuned. Magluluto na ako, i-check ko na ang aking gatang langka at kukunin ko na muna ang aking gata sa ref.